Pangambang uh, kulangin sa supply ng karne ang bansa dahil sa tumataas na kaso ng A S F, pinawi ng Department of Agriculture. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Muling pinawi ng Department of Agriculture ang pangamba ng publiko sa pagtaas ng presyo ng baboy sa bare months dahil sa tumataas na kaso ng African Swine Fever sa Batangas. Ayon kay Agriculture Spokesman Assistant Secretary Arnel de Mesa, kung may pagtaas man sa presyo ay minimal lamang dahil normal na mataas ang demand kapag bare months. Gayunman, nilinaw pa ni Asec de Mesa na hindi magpapatupad ang ahensya ng istriktong lockdown kagaya na lamang noong twenty nineteen. Samantala, makakatanggap ng bayad pinsala ang mga apektadong hog raiser mula sa pamahalaan kung saan babayaran ang mga biik na kinatay sa halagang four thousand pesos bawat isa, eight thousand pesos naman sa medium-sized hogs at twelve thousand pesos sa malaking baboy. Tiniyak rin ng kagawaran na hindi maapektuhan ang supply ng baboy dahil nagpapatupad din sila ng Hog Repopulation Program at tuloy-tuloy ang pag-angkat. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.